Pare, yung, yung chinilas mo na iwan, oh. <laughs> Pare, smuggle. Sinal, sinilasers mo.
Ano, dalawa kayo?
Dalawa yung paa mo.
Kayo, bakit ganon?
Puro kaliwa.
Dalawa, dalawa yung chinilas mo.
Akil.
Iisa lang yung sumusuot.
Yung mga buso, malalaki, oh. Yan, oh, malalaki. Chikinini. Yung mga buso, malaki. So, dito kami mga bagongon. Gagataan namin yan, lagyan ng gabi bears. Lalim dito pare, ha. Baka may owl dito pare, owl. Owl, owl.
Oh, okay.
Oh. Oh, di monkey. Pare, dami na ba pare?
Oh.
Malalaki, ha. Oh. Ito, marami na agad, oh. Yan pare, malaki. Baka umang yung makuha natin pare, ha. Yung may ngipin. Yung bagongon na may ngipin.
May galamay.
May galamay na nga bagongon.
Ay, ninyo. Lalaki oh.
Ayun pare.
Ano?
Masarap yung malalaki.
Ano?
Yung malalaki. Malaki oh. Ito.
Tapos lang dua.
Nagtago. Nagtago na sila. Kasi gabi na. Sabi ah. Nangagat pala yung bagongon.
<laughs> Ito pare oh, malaki oh. Ha?
Eh.
Pare, may dala pa akong ano, mas.
Pare, ikaw na magkuha.
Ako naman pare ah.
Sige, sige, sige. Ubusin mo ha. Hanggat may nakikita ka, ilagay mo.
Parang wala na dito pare, naubos mo na lahat ah. Ito malalaki ang focus mo pare oh.
Oh.
Ano?
Sabi eh. Ayun oh, marami.
Oh, oh.
Ayan. Ayan, marami oh. Wow.
Malalaki oh.
Lalaki ng kinukuha mo pare ah.
Si Boy Masol pare, hindi nakasama?
Pare. Pare, pare, sandali, sandali, sandali. Pare, sandali. Ayan, sige, sige.
Pare si Boy Masol hindi nakasama pare no?
Hindi, kanina nakita kami.
Nakita kayo sabi niya, ano sabi niya pare?
Oo, may dala siyang pizza. May dala siyang pizza.
Pizza, pay?
Oo. Sabi ko nga eh, kainin natin. Niya, wag.
Bakit?
Pagpagalitan siya daw ng misis niya, pinabili sa kanya.
Ah, pagalitan siya ni mami niya.
Mami niya.
Laging absent yung tropa.
<laughs>
Malaki oh. Grabe yung uh, may butas pa pare oh.
Asan, asan pare, guy?
Pare, maliit kaso maliit lang.
Ay, maliit yan, maliit.
Wala, malaki sa loob pare. Ay, maliit.
Maliit yan. Malalaman po maglaman yan, may ano yan, may, may, mayroong ano, mayroong iti-iti.
May tae-tae. Oh, malaki oh.
Yan. Uy, asan, ano yan? Wala, wala. Wala na, parang nagmamaya-maya ka ng sandali ah.
<laughs> Nagbagraw pare yung tinga.
Ano ka ba?
Ang niya pare, nagbagraw.
Hindi ka kagatin yan, halikan ka lang yan.
Eh, si Kinene.
Hahalik lang yan.
Iba naman tani, Mike.
Ha?
Iba naman.
Tawagin mo, tawagin mo.
Pare, iba naman pare. Para ano?
Asan na? Punta ka lang doon ah. Marami oh. Ano mo na lang, sagarin mo na lang hanggang dulo.
Ah,
Sagarin mo na lang hanggang dulo.
pare, malaki oh. Ay, walang laman.
Yan. <laughs> Bakit mo inaamoy pare?
Baka may patay pare.
Ah, ganun.
Amoy, ano tayo, amoy binuro.
Bakit? Bakit namamatay din ang ano?
Hmm, mamatayan.
Ano, hindi marunong lumangoy, nalulunod sa tubig?
Nalulunod ng heavy mungking.
<laughs> Saan, saan?
Ayan pare, bigyan pare oh. Oh, hmm, nagtatago sila oh, marami oh.
Ayun, marami oh.
May bubuyog dito pare ha, magbagrong yun.
Ayun, wala, wala. Hindi naman nakagat yung bubuyog. Halik lang.
Magaling yung tinga natin pare.
Halikan ka lang naman yan. Sabi ng bubuyog, kamusta ka?
Grabe ba?
Yan. Eh, yun pare, lapit ng kalahati oh.
Pare, oh.
Oh, yun oh. <laughs> Akala ko nga ulo, yun pala.
Bones.
<laughs> Walang buhok.
Pare, nagblanko yung ulo ko ha.
<laughs>
Pare,
Diri ano, duan. Diri ang mga daray-daray pa natin.
Ano? Iwad lang.
ano to? Gina-screenshot.
Gagmay ito eh. Ay, mga umang oh.
<laughs> Wala mo ginalantaw. Ah, ganyan sagot sa
Kaya iba lang na balan mga Japan.
gagawa ng ulo sa mga.
Adon pa man eh.
Tangkig pa.
Pare.
Yan, na.
Ah, pare oh. Tunga na sa balde para mapuno yung balde natin. Tama na to pare.
Lako.
So ayun mga boss, bali uwi na kami. Marami na kami kuha. Oh, ayan oh. Bitbit ng grupo.
Pawala mo bisa.
Pare.
Kilala ko sulod na lang to.
Ayan gagamitin natin pare. Ayan yung ilalagay natin. Yan oh, malalaki oh.
Miskin balde na lang to.
Ang balde din to, oh.
Isang ano?
Yan oh, matataba oh, malalaki.
Iya, balde, oh.
Yan mga boss ah. Yan, malalaki.
Pero dala diri sa dala mo ah. Sin hindi ka magala pangalot maga.
Hmm, pangalot ng gandaan.
Hmm? Ano to?
Pero kung sa subay ah. Pangalot ka sa subay.
Kal kalot ko diya gyapon eh.
Taklos!
Sinas uh, shout out ko pala yung cousin ko na taga-Bago, si Raymond Hemsola.
So,
Ito yung binigay niya sa akin na Gerber knife.
yan, sige. Yung ipod mo ah.
Next na ba yan pare?
Oh. Kedua na nga gata.
Lalagyan namin ng kalawang gata. Yan oh, sarap oh. Dito na mga
Ang pang-espesyal na gata.
gata. Ano yan? Last na yan, last?
Last.
Last but not the least.
Butang mo na yan, ay.
Last na yan ba pare? Kalawa na yung kanina eh. Yan oh. What the heck. Wow, sarap oh. Ano naman pare?
Yan o, yan o, yan o, yan o.
Oh, what the heck oh. Okay, tira. Kunin na natin pare.
Bugna-bugnawan para ka lang nag-girls.
Testing mo pare.
Eh, takatay.
Pa, kalaanag ba? Ayos pare, ayos.
Okay.
Ayos pare. Aba, kalanag. Ano?
Meg.
Kumukuha ako pare.
<laughs> Dali niyo sa inyo pare.
Humingi ka, humingi
Okay pare.
Dito mo na lang ka, dito mo na lang kainin yan.
ka, ha?
Ay, kalanag. Uwi ka na pare.
Maglalaba pa ako pare.
O, sige, maglaba ka. Mag-ingat ka dyan ha, sa daan ha. Baka hold upin ka dyan.
Eh, salamat.
Yeah.
Hindi po sa...
What?
Hindi, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan, basta dala ko ka lang. Guys, thank you po sa pagparami sa inyo ngayon. Sana po bigyan kami ng ah magandang kalusugan. Salamat po. In Jesus' name.
Amen. So, kain tayo mga boss.
Amen.
Kain.
Kain na.
Ito man lang ito sa aming trabaho. No? Hmm.
Ngayon mga boss, bale. Ngayon mga boss, bale, maraming maraming salamat sa mga nanood ng video namin. Sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like. So, ingat-ingat nyo lagi. Uh, God bless and good luck.